Hey everyone! Welcome back to our channel. Ngayon, mayroon kaming inspiring story tungkol kay Jimmy Nocon, isang Star Magic artist na lumipat mula sa pag-arte tungo sa pagiging isa sa pinaka-in-demand na celebrity DJ sa bansa. Bata pa lang, bibo na po ako. Dahil medyo mahiyain ang mga kapatid ko, I was the star. Unang lumabas si Jimmy sa isang TV commercial noong 10 years old pa lang at sumali sa mga theater group para buuin ang kanyang kumpiyansa. Ngunit ang kanyang tunay na hilig ay palaging musika. "I wanted something more. Sabi ko sa sarili ko, I need something where I could surely excel at, with only few competitors in the field. That's when I became serious about pursuing a career as a DJ. Dumating ang malaking break ni Jimmy nang matuklasan siya ng Australian DJ na si Callum David at inalok na maging mentor niya. Ito ay humantong sa mga kamangha-manghang pagkakataon, kabilang ang pagtatrabaho kay Sarah Geronimo at pagtatanghal sa Malaya Music Festival. Gustong-gusto ko ang nakakagulat na mga tao na may hindi inaasahang musika, maayos na mga transition at mapanlikhang paghahalo. Ang pagsasama ng mga live na instrumento ay nagdaragdag ng dagdag na layer ng kaguluhan at dynamism sa set. Ang kakaibang estilo at masiglang pagtatanghal ni Jimmy ang nagbukod-bukod sa kanya, na lumilikha ng mga karanasang parang konsyerto na nakakaakit sa mga manonood. In the future, I want to work with Sir Gary Valenciano because of his dynamic stage presence and energetic performances. And I also want to perform alongside BINI, the rising Filipino idol group. Patuloy na pinatutunayan ni Jimmy na may pera sa musika kung makikita mo ang tamang tunog. Siya ay tinawag na game changer sa industriya at nagbibigay inspirasyon sa iba sa kanyang hilig at talento.